Magandang tanghali mga kasikap. Uh, ngayon mga kasikap, ngayon tanghali is pupunta tayo mga kasikap dun sa kabilang area namin na paglilipatan ko mga kasikap ng mga manok. Yan. Yan mga kasikap, kasi dito mga kasikap is maliit yung area ko mga kasikap at may mga kapitbahay dito. Doon malaki-laking area mga kasikap. Samahan nyo ko mga kasikap, punta tayo doon. Diyan na kayo sa sinampay ah. Yan mga kasikap, tara, let's go. Yan mga kasikap, uh, dito na tayo mga kasikap at pakita ko sa inyo mga kasikap yung ano, yung yung paglilipat natin ng mga alaga nating manok. Is medyo malaki-laki itong area nito mga kasikap, is one thousand two hundred square meter ito. Kukuha lang tayo ng ilang parte dito. Yan, uh, flex ko lang sa inyo mga kasikap, may mga manok din dito. Yan. May mga manok dito mga kasikap, mga panabong. Ano. At uh, flex ko rin sa inyo yung dwarf na nyog. Yan o. Yan yung panabong na manok ko. Flex ko rin sa inyo mga kasikap yung dwarf yan o. Napakaliit pa mga kasikap oh. Tumubo na, lalaki ng bunga. Dito tayo mag uh, ng manok. Yan mga kasikap, yan. Kung mapansin nyo, yan ang gagawin nating area yan oh. Yan. Simula doon hanggang doon sa may bahay na yun. Yan. <clears throat> Diyan tayo gagawa. Yan. Yan, maganda mga kasikap kasi may bahay na. Medyo malawak-lawak, malawak-lawak. Medyo malawak-lawak na mga kasikap yung ano natin, yung alagaan natin ng manok. Yan. Yan, uh, binisita ko ngayon mga kasikap para malaman ko kung gaano karami yung kakainin naming poste. Yan. Yan mga kasikap, uh, ito na yung nagawa namin ngayong araw. Dahan-dahan na. Yan. Dahan-dahan natin ginagawa yung ating ano, lalagyan natin manok. Yan. Yan. Ito na yung mga poste oh. Yan. Mahaba yan ha, baka sabihin nyo maikli lang yan. Yan yung dugtong oh. Yan.
Ayan, mga pandugtong niya. Yan mga kasikap, uh, kung kanina mga kasikap is galing tayo dun sa ano. Tingnan natin yung area na paglilipat natin ng mga alaga nating manok. Ngayon, nandito tayo ngayon sa bahay, uh, nakauwi na tayo. So, ngayon is magpapakain naman tayo ng ating mga alagang manok. Yan is, kasi mga kasikap, uh, pansin nyo mga kasikap, is napakaliit tong area natin. Baka ireklamo tayo ng kapitbahay pag mas na magkaroon ng amoy dito. Yan mga kasikap is magpakain na tayo.
Yan. Yan. Yan pala mga kasikap yung ating mga breeder. Oh. Yan. Yan yung ating mga two months and a half old. Kasi ito yung ating one month old. Yan. Yan. Ito rin yung iba. Yan. Ang lakas kumain.
Ngayon mga kasikap is ano tayo, ah, uh, tayo dun sa ano, may itlogan. Tingnan natin kung may itlog. Ah, dito nga pala mga kasikap, meron na ako sa inyong meron nga lang pala ako sa inyong i-share. Kasi itong manok ko na ito is you know, you know, nagalimlim. Yan. Kunin natin manok yan. Ay, kunin natin ang itlog. May itlog yan eh. Yan. Hindi rin siya nanuka. Yan. Isa. Yan, isa. Dalawa. Dalawa lang ito. Yan mga kasikap, ang nakuha kong itlog is dalawa na lang. Hindi ko alam kung saan ang itlog yung iba. Pero dito lang yan. Kasi may nagalimlim nga doon. Hanapin ko lang yan. Makikita ko rin yan dito. Yan mga kasikap, ah, wala talaga ako nakita mga kasikap. Dalawa lang talaga. Yan o. Yan. Wala ako nakita. Ayun mga kasikap, ah, yun lang yung kaganapan ngayong araw mga kasikap. At kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and share. At pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago at mga parating mo. Maraming maraming salamat mga kasikap. Bye!